Hey guys! What's up? What's up? Ito ang aking CIWS o Close-In Weapon System.
Ang CIWS ay isang point defense weapon system na nagdedetect at tumitira sa mga papalapit na missiles o kalabang eroplano na nakapasok sa panlabas na depensa. Madalas itong nakalagay sa mga barkong pandigma. Meron ba ang Pilipinas nito?
Espesyal to mga pre! Gamit ang mouse, nakokontrol to. Gaya ng pinakita ko sa nakaraang video. Panoorin ulit natin kung paano to gumagana. F-15! Fire! Fire in the hole! Boom! Ayos! Bumagsak na! <laughs> Japanese Zero! Oh, kainin mo to! Wow! Kaboom! Huli ka! Eto pa isa! Lag! Ah! Kamikaze attack! Boom! <laughs> Eto pa isa! Eto sa'yo! Boom! Ayos! Ligtas ako! <laughs> Yeah!
Enemy spotted.
Bagal mo, pre! Easy! Liksi ng jet na to, ah! Woo! Ayos! Nasira ko na siya! <laughs> Piso!
Activate the powerful auto minigun. It has unlimited ammo. Get inside the cannon. Control it by your cursor. Very powerful weapon.
Ayos ang mechanics, di ba? Astig din ang design. Malakas at pwedeng i-flex sa tropa. <laughs> Pwede nyo rin gawin to mga pre. Let's go!